At yun na nga mga katingking, dahil December ngayon, syempre may matatanggap tayo ng bonus. <laughs> Lalo na pag sipsip ka mga katingking, makakatanggap ka talaga ng bonus mga katingking. <laughs> Biro lang yung mga katingking. Syempre mga katingking, dahil nakatanggap tayo ng bonus at sakto naman birthday ng aking ina, na pinakamamahal na ina, ititreat natin siya mga katingking. Hindi mo na pera ang ibibigay ko sa kanya mga katingking, dahil ang pera makikita lang yan, pero yung memories at enjoyment nyo habang buhay pa siya mga katingking, yun ang isa sa pinakamahalaga mga katingking. Kaya na mga katingking, <coughs> heto na mga katingking, samahan nyo ako mga katingking. Ito na nga mga katingking, oh. Dito pala ang binyo namin mga katingking. Yun oh mga katingking. Dito ko pala siya dinala mga katingking kasi gusto ko maranasan din niya mga ganito mga katingking. Alam kong naranasan niya na ito, pero gusto ko maranasan niya ito na kaming dalawa magkasama. Hindi yun puro girlfriend lang mga katingking. <laughs> Yun na nga mga katingking, oh. Siyempre first time ko din po ito na nag-book ako na ganito na aking ina yung aking kasama mga katingking. Kaya ito palang binyo na may ipakita ko lang sa inyo mga katingking. Hey, mga katingking, dahil birthday ng aking ina, igagala muna natin siya. Pero bago yan mga katingking, priority muna natin. Kailangan muna natin pumunta dito mga katingking para magdasal. Siyempre yun ang nakasanayan eh. Mas maganda talaga may blessings bago ka gumala. Ayan yun. Yan isa ko pamangkin, oh. Yun, uh, kalmado lang. Yun na nga mga katingking, bago kami gumala, dapat may blessings talaga. Say hi. Hi. Ah, birthday girl, birthday girl, ang birthday girl. Ang birthday girl. God. Say hi, say hi ma. Ah, payo mo. <laughs> Mga katingking, mga sari-sari lamang binili namin. Pumunta na kami doon. Doon kami bumili doon. Ito na nga mga katingking, andito na kami. Dito na kami. Hal, tignan nga natin. Ah! Kuya, may nampin ba na? Ah! Ah! Kuya, kuya ma! Usa may sulti na mo sa robo, kira?
Okay ra jud.
Ah!
Komportable kayo.
Ah! Happy birthday! Ang birthday girl, ang birthday girl!
Salamat.
<laughs> Maligo ka ron, dapat mag-swimsuit juga ka. Pakita ko sa imong swimsuit, ha? <laughs>
Na, ito swimsuit.
<laughs> Yun na nga guys, ikaw kay labot na. <laughs> Ito. Ito munang bao namin ngayon mga katingking. Oh, ito lang muna, pungko-pungko style ba. Dito kasi kami sanay mga katingking. Okay lang tayo dito, mother.
Yes.
Ah, <laughs> good vibes. Kaya tara na. Kain na na. Siyempre mga katingking, tapos na kaming kumain mga katingking. Siyempre, pag-relax muna tayo. Wine, wine muna tayo. Ah. Siyempre. Cheers. Happy birthday.
Thank you.
I love you. <laughs> Inom po diha ma. <laughs> Gamay lang.
Bongga, bongga, bongga.
Ah.
Sana all inom ng inom.
Maligo na mi guys. At yun na nga. Bilin ka. Kaya kay sinsot. <laughs> Up.
Apa sila mama din ni Det?
Dili. Ligo ka ba?
Ilang hoy?
Tugdaw. <laughs> Tugdaw, yagin kayo. Dahil sa sobrang lamig mga tingking, bukas na lang kami maliligo. <laughs> Ma. Imo ma, cheers. Ah. Akong date karon. <laughs>
Wa.
Ooh.
Asa to? I-search na ko.
Ah.
Kaya.
Mani akong diet karon guys kay birthday girl ba. Birthday girl. Pila edad mo ron ma? Ma?
Six five.
Tama lo ay.
sixty-five. Uh,